So ayun guys, so mga ambush tayo dito. So kukuha ko ng brake pad from Aspira. Ah, uh, hanap tayo ng mga naka Mio. Ayan. Kasi ang dami naka Mio dito guys, at saka N MAX. So magtatanong tayo ngayon sa mga tao dito kung ano yung motor nila. Kung ano yung motor nila. Tara. Hanap tayo, pwede may content. Ah, uh, boss, may motor ka? Ah, wala. Sayang. Walang motor si sir. Hanap tayo. Boss, may motor ka? May motor ka?
Sir, excuse sir, may sticker po kayo?
Ay, wait, wait. May motor ka?
Meron po.
Ano motor mo?
Mio, Mio i one two five.
Oh, Mio I one two five. Oh, ayan. Dahil may motor ka, balikan mo ako mamaya na yung sticker mo, ha? So, nanalo ka na Aspira brake pad.
Thank you po. Thank you.
Uh, like and follow mo yan, Aspira Motorcycle Parts. Okay, mamaya na yung sticker mo. Mag- mag-ikot pa tayo dito. Ah, uh, boss, ano motor nyo? May motor po kayo?
Wala, wala kaming, wala akong motor dito pero may M three yung grupo namin.
Ay, oo, nanalo na yan kanina na ano. Okay, hanap tayo ulit, hanap tayo dito. Manggugulo tayo dito. So, manggugulo tayo. Hindi, guluhin natin itong judge. Boss, may motor ka?
Sa bahay.
Ano motor nyo?
Madami.
May, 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 may scooter ka?
N MAX meron.
May N MAX ka?
Oo.
Pasok na pasok talaga. Ay, isa nga pala sa judge dito. Boss, anong pangalan mo?
Si James Bautista.
T- tiga?
Kakalibo.
Tiga Kalibo. Dahil may motor ka at nagko-content ako ngayong gabi, <laughs> meron kong Aspira brake pad. Ayan.
N MAX?
N MAX. Ayan. N MAX. May, ayan.
O pwede, M, B M. Pwede din dito eh, no?
Yeah. Oh, pwede rin. Pang M three. Boss, maraming maraming salamat. Palike and follow na Aspira Motorcycle Parts.
Thank you ah. Thank you. Ah, sige, sige.
Okay. Thank you, Sir John. Thank you. Okay. Oh, ganun kasimple lang. Ganun kasimple lang tayo magko-content dito. Dagdagan ko pa ba? So, ayan, Aspira brake pad. Ayan.
Di bale may
Siya yung nanalo ng Aspira brake pad. Ayan. So, siya yung winner ng Aspira brake pad.
For Subject Carbonizing Cover, raffle ticket four one three, J P Villanueva.
Yun. Thank you, madam.